Hinikayat ni Senador Sherwin Win Gatchalian ang Bureau of Customs na palakasin ang modernization program nito, ipatupad ang full digitalization at mamuhunan sa makabagong teknolohiya gaya ng X-ray machine para mapigilan mga insidente ng smuggling, kabilang ang technical smuggling, mahinto ang korapsyon at higit pang pataasin ang revenue collection nito. Bilang chairperson ng Senate Ways and Means Committee, nagsagawa kamakailan ng ocular inspection at walkthrough si Gatchalian sa mga pasilidad ng Bureau of Customs sa Port Area, Manila, kaugnay nga ng modernization program ng ahensya. Ayon kay Gatchalian, dapat na magdoble kayod ang mga taga-custom upang makumpleto ang digitalization program nito, gawing moderno ang mga pasilidad at mamuhunan sa mga bagong teknolohiya, kabilang pagbili nga ng mga naaangkop na X-ray machine at puspusa magsagawa ng investigasyon laban sa mga tiwaling empleyado. Aniya ni Gatchalian, sa ganitong paraan mababawasan ang leakage at katiwalian kung saan mapapabuti ang koleksyon sa buwis. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.